Na nag-ground ako na kuryente. Nako, delikado pala ito mga idol pag ano, pag mm, tumatagal, madaling mapunit itong kanyang power cord. Good evening po mga idol. <laughs> Kumusta na po at welcome back sa ating channel, Farmer Boy T V. Ito po, nagbabalik. At ang vlog natin ngayon is kunting ano lang ito, kunting isi-share ko lang sa inyo itong ating na-experience. At uh, bago po natin umpisahan itong ating vlog for today, kumusta na po kayong lahat? Sana po ay okay po kayo dyan. Lalo-lalo na po yung ating mga overseas Filipino worker na malapit dyan sa Iran at Israel. Ceasefire na po pero uh, matindi pa rin yung pinsala na dulot ng digmaan. Sana po ay okay ang lahat. Ang ating vlog for today mga idol, kunting update sa ito sa ating channel. Ito mga idol, itong electric fan na ito, hindi po natin ito i-repair katulad ni Idol Kabutingting. Ayan, medyo matagal na ito mga idol, mga nasa two years na siguro ito. At ang ating i-share ngayon mga idol, hindi, hindi natin ito i-repair ha, ay itong nangyari kanina. Ganito kasi yan mga idol, sinaksak ko kasi dyan sa outlet. Tapos yung pagpihit ko nito, gusto ko sanang i-off. Sumagi yung kamay ko dito sa wire. At hindi ko alam, nabigla na lang ako mga idol. Dahil na nag-ground ako na kuryente. So ito po mga idol, no? Napakaliit lang nito mga idol, ayan, no? Kita niyo ba? Ito mga idol, yung wire. Nagtataka ako mga idol, bakit nang nangyari ito? Yan.
Slide ba na? Slide na.
Buti na lang mga idol. At ako yung nakasagi, hindi yung mga bata. Dahil pag yung mga bata yung nakasagi, nako, delikado. Baka malala pa yung nangyari. At buti na lang ako. Ayan o. Oh. Napakaliit lang ito mga idol. Isang hibla lang naputol. At iwan ko kung bakit nangyari ito. Ayan o, kita ninyo sa aking kamay. Ito, ito, ito. Siguro ginunting ito ng mga bata habang naka-off. Ayan o. Or Ningat-ngat ng daga. Wala namang daga dito mga idol. At ito pa isa mga idol, oh. Itong nasa na ba yun? Dito rin oh. Meron na rin punit. Napunit na rin. Sa kalumaan na nitong cord niya mga idol. Luma na kasi itong cord na ito. So gusto ko lang din i-share sa, i-share sa inyo, lalo-lalo na po sa mga gumagamit ng electric fan. Nako, delikado pala ito mga idol pag ano, pag mm, tumatagal, madaling mapunit itong kanyang power cord. Katulad nito mga idol. Oh. Ayan oh. Madaling mapunit. Kaya siguro gusto ng mga daga ito. Yung mga wire, rubber kasi ito mga idol. Ayun, mabilis lang mapunit. Ito mga idol oh. So ang gagawin ko na lang dito, puputulin ko na lang to, tapos uh, takpan natin ng electrical tape. Grabe ba. Nakuryente ako mga idol. Hindi na ako pwedeng magkaanak. <laughs> Joke lang. Ayan, yung ating sinare ngayon. At uh, hindi ko na lang ito pahabain yung ating video. Hanggang five minutes lang ito. Mga idol, pang ano lang, pang update sa ating channel. So, ayan. See you on my next video. At mag-ingat po kayo palagi. Farmer po, lagi nag-iiwan ng bye-bye at God bless. Ingat.